Mga Batangueño, ready na ba kayong mag-invest sa dream home na may lake view? Tara na sa Catalina Lake Residences Bauan! Alam namin gusto mo ng mas maayos at relaxing na buhay, pero eto ang mga common struggles. Sikip at ingay? Ang daming subdivisions pero walang katahimikan, plain na paligid, walang inspirasyon ng view kapag puro bahay at kalsada lang nakikita. Walang amenities? Reklamo ka ba na kailangan pang bumiyahe para makapag-relax? Ang hirap ma-achieve ang peace at quality of life kapag ganyan ang sitwasyon. Ito ang solusyon sa Catalina Lake Residences Bauan, dito ka na tumira sa ideal community. Maluluwang na residential lots, space para sa dream home mo, may room pa para sa garden or open area. Man-made lake views, gigising ka araw-araw sa preskong hangin at ganda ng tanawin. World-class amenities, may sports clubhouse, swimming pool, jogging paths, at iba pa. Hindi mo na kailangang lumayo. Perfect para sa mga Batangueño. Sakto sa location, kaya hindi mo kailangang iwan ang ganda ng Batangas habang nagle-level up ang lifestyle mo. Build your future sa Catalina Lake Residences, Bauan, ang bagong standard ng relaxed at classy na pamumuhay. Mag-invest ngayon at mamuhay na parang lagi kang naka-vacation. Contact us today para makapamili ka na ng sarili mong lote.